Oy, nakatadong live. Padayon ta, padayon, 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 padayon. I'm free! Hey, hey, hey! I can't do it. Good morning! Morning po! Good morning po! Yes po, magpadaplin po! Good morning! Hey, Matrix! <laughs> G T A! G T A is really! G T A! Ay, good morning, sir! Good morning po! Magpadaplin ko dito sa unahan, sa Kalawakan. Sir, good morning, sir! Ay, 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 ay! Ay, nadakpa na jud ko. Ela, ela.
Wala, kuha, kuha susi, kuha susi, kuha, kuha susi. Ali, padaple, padaple, padaple.
Are, are, are.
Baba! Baba!
Ay, lang panghapak.
Baba! Baba!
Ay! Kadali lang, kadali lang.
Baba! Baba! Baba!
Ay,
Ikaw ganihara ka ba? Baba diha, baba, baba.
Baba, ma'am, baba, baba. Baba, ma'am, baba, baba, baba.
Baba.
Baba, baba, baba. Baba, ma'am, baba.
Morning. Okay, I have my rights. Naka-live ni tanan.
Kaya nakatawag ka sa akin sa igador dito?
I have my rights, so dili ko nila mahilabtan, guys, because this is live and then dili ko nila pababao, dili ko nila pwede pababaon diri asa ko ang motor.
Ini ba?
Okay? Well, sa mga nagadulag G T A dara ah, unsa gay to'y cheat? <laughs> Diri alang jud ta, sir, magbinuntagay ta diri, sir. Okay ra jud kay ko, sir. Basta naka-live ra ko diri. Hisuyam. <laughs> I-cheat ko hisuyam be.
Naka I D, ma'am.
Wala lagi, sir. Wala to, wala ko tanan.
Ano wala man kay I D?
Wala lakaw ra ko diretso, sir.
Unsay imuhang ano nga nagkuan ka? Ano imong good kung mag live live ka, ayo gi gi kuan ang security sa mga kuan.
Yes. Unsa man?
Imo man gi counterflow. Yan, kabalo ka nga ang mga nagkuan sa imuha gipahunong na ka, wala ka nihunong. Kabalo ba ka nga kana siya? Di, bawal na siya.
Kabalo ba ka, sir, nga naa lang ta sa Matrix?
Unsay matrix ah?
Ada ta sa balay sabay ta.
Dili, abi ab, ambay mga I D, ma'am.
Wala kay ko'y I D kay na. Wala ko'y I D, wala ko'y lisensya, wala ko tanan, sir. Saan man nato na? Ay, i-add na lang ko sa Facebook, sir. <laughs> Ah, gipicturean kong sir, oh. Picture ta, sir. <laughs> I-add na lang ko sa Facebook. Gusto nimo makita may bawaan ko? <laughs> Ning Matrix, I am being gihold ko karon sa G T A kay five star na akong level, guys.